Hello, mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Dahil nga ang inyong Dudong Kalib ay nag-iinarte sa kanyang sipon, ay si Inday Sophia muna ang kikilos ngayong umaga. O, di ba? Mamimiss nyo talagang entry ko dito sa aking munting kusina. Ay, taray, may ganon. Paggising nga ni Inday Sophia, mga kainday ko, ay agad na niyang inayos yung hinugasan ko mga plato kagabi. Tapos ayan, nagsaing na rin siya ng agahan kasi nga syempre kakain muna siya bago papasok sa school. Ang sabi ko nga sa kanya ay hindi pwedeng hindi kakain. Kapag masama kasi talaga, mga kainday ko, ang pakiramdam ni Dudong Kalib ay talagang nakayakap lang yan sa akin. Tapos ayun, kapag tatayo ako ay iiyak. Ang hirap naman kasi, mga kainday ko, kapag mag-iingay siya ay ang aga-aga pa niyan. Kapag ganun nga, mga kainday ko, ang sitwasyon ay si Inday Sophia na yung kumikilos dito sa aming munting kusina. Buti na lang talaga ay marunong na talaga siyang magsaing tsaka magsindi sa kalan. Medyo malayo kasi talaga ang gap nila ni Dudong Kalib, mga kainday ko. 10 years pa naman ang pagitan nila. Kaya ayan, si Inday Sofia nyo ay talagang marunong na talaga yan sa gawaing bahay. Kasi kahit noon pa man ay nag-iisa siya, ay talagang tinuturuan ko na siya, mga kainday ko. At pagkatapos nga niya magsaing, mga kainday ko, ay agad na niya pinakuluan yung skinless na binili ko kagabi. Syempre, kailangan niya ng ulam at ang sabi nga namin ay hindi na muna kami magpapadala ng ulam sa tanghalian dun sa daddy niya. At sabi naman ay doon na lang daw bibili sa trabaho. At eto na nga, may pa-entry ng video ang inyong Inday Sofia. Alam niyo ba na nakalagay lang sa stand yung cellphone dyan kasi hindi talaga ako makatayo. At alam naman niya na kasi kung ano ang ginagawa ko tuwing umaga dahil kapag nagvi-video ako, nakasama ako ay nakikita na niya yung setup. Kaya ayan, nilalagay na lang niya talaga kasi sabi ko kailangan niya mag-video para may ma-entry ako. Buti na lang talaga, mga kainday ko, ay naiintindihan ng aking mga anak ang aking pagiging isang content creator. Alam na talaga nila na magkailangan na namin mag-video kapag meron kami mga ginagawa dito sa bahay. Ang sabi ko kasi kay Inday Sofia ay bahala na siya kung anong setup ang gagawin niya. Kasi nga, syempre, kailangan meron akong mai-entry for today's video. Ay, my God! Minsan nga, mga kainday ko, ay napag-usapan namin ng aking Inday Sofia kung sabi niya, hindi ba daw ako napapagod sa paggawa ko ng content. Ang sabi ko naman sa kanya ay lahat gagawin ko para sa kanila. Hindi ako mapapagod kahit ba anong sabihin ng ibang tao ay hindi talaga ako hihinto. At ang sabi niya, hayaan mo mama, balang araw lahat ng pagsisikap mo ay magbubunga din. Basta ako mama, palagi lang kitang susuportahan. O di ba, ang sarap naman talagang marinig yung ganun sa anak mo. At eto, nagagayak na siyang paalis, mga kainday ko. Tingnan niyo ang gagawin niya dyan. Pagkatapos magsuot ng kanyang bag, ay babalikan niya ang cellphone dahil wala naman siyang taga-video. O di ba, may pababay-babay pa sa camera. Kala mo naman talaga ay totoo. Kala niya siguro, mga kainday ko, ay i-edit ko tong gagawin niya. Ay sorry na lang siya. Isasama ko to sa entry. O di ba, nagtanggal na ng camera.
At nung kinatanghalian nga, mga kainday ko, ay pinuntahan ni Iya si Dudong Caleb at ayan, naglaro na naman sila ng blocks. Si Iya lang talaga, mga kainday ko, nagtsatsagang nakikipaglaro kay Dudong Caleb. Paano ba naman kasi ito yung Dudong Caleb ay napakamagagalitin. Ay, may ganon! At ito na nga, dumating yung in-order namin na electric fan sa Shopee. Ang init-init ba naman kasi, mga kainday ko, sa gabi. At nung kinahapunan nga, ay sabi ko kila Iya at kay Dudong Caleb ay kailangan ni Caleb pagpawisan. Kaya ayun, pinalabas ko sila doon at naglaro ng broom-broom niya. Tuwang-tuwa nga dyan, mga kainday ko, si Dudong Caleb dahil syempre nakalabas na naman. Alam niyo naman kasi na lagi ko lang yung pinapakulong dun sa bahay. Ay, pinapakulong o kinukulong? Talaga man tong inyong Inday Maria, o ay mali-mali talaga minsan ang sinasabi. Pero kitang-kita nyo naman yung saya ng mga bata, mga kainday ko, kapag naglalaro sila sa labas. Kaya lang naman din talaga, mga kainday ko, minsan ay hindi ko pinapayagan lumabas si Dudong Caleb dahil napakaiyakin. Talagang hindi nakakatuwa, mga kainday ko, pakinggan ang kanyang iyak-iyak. Buti nga ngayon ay medyo nagbago na at napagsasabihan na. Natatakot na siya, mga kainday ko, kapag sinasabi ko na sa kanyang go home. O di ba marunong din naman palang matakot? Ay, may ganon! Wala pa nga dyan, mga kainday ko, si Inday Sofia dahil nasa school pa. Madalas na rin talaga siyang hapon nakakauwi. At minsan dumadaan din siya dun sa lala niya. Kasi nga ang sabi niya sa akin ay makikikain daw muna siya dahil pagod na pagod ang kanyang utak. Ay, may ganon! Talaga naman ang inyong Inday Sofia ay napaka-busy talaga, mga kainday ko, sa school. Hindi ko nga alam kung gusto pa talaga nitong magpahinga. Kasi ang sabi ko nga sa kanya, pag pagod ka na ay pwede ka naman mag-rest. Bakit pa kasi kailangan pilitin ang iyong utak at katawang lupa? Hindi ka naman namin hinahanapan ng mataas na grades. Ay, my God! Minsan nga, mga kainday ko, iniisip ko dahil siguro sa sitwasyon ng buhay namin kaya talaga ang inyong Inday Sofia ay todo aral ng mabuti. Ang sabi nga niya sa amin ay balang araw bibigyan niya daw kami ng magandang buhay. Ang sarap naman talaga marinig sa anak ang ganon. Sana lang talaga, anak, matupad mo yung mga pangarap mo at gagalingan ko din sa pagiging isang content creator kasi gusto ko rin mabigyan kayo ng magandang buhay. At eto na nga, dumating na ang inyong Inday Sofia at may dala siyang burger, mga kainday ko, at bumili na rin daw siya ng monay galing sa kanyang baon. Napakagaling talaga ng inyong Inday Sofia, mga kainday ko. Lagi niya talaga yan pinapasalubong kay Dudong Caleb dahil napakahilig talaga yan ng monay. Kaya kayo, mga kainday ko, ay gawa lang din kayo ng gawa ng entry sa inyong mga long video. Dahil kung talagang susuportahan ka ng mga tao, ay susuportahan ka nila kahit ano pa man yan. Basta sipagan lang natin ang sipagan, huwag tayong sumuko. Laban lang tayo palagi. So yun lang po. God bless. Bukas na lang ulit tayo magchikahan.